Yan ang iuulam namin ngayong gabi. Marami din yan. Mga 1 kilo siguro yan. Down the pretty eye, I know that you are mine. And there's nothing in this world, and I know I'm hour every minute. Lagyan natin ng suka. Yan. Suka natin. Ito ang sukang Batangas. Kunti lang, baka maparami. Lagyan na rin natin ng asin. Asin at saka magic sarap. Yan. Lagyan natin. Sarap kasi ang may magic sarap. Yun. Mamaya ko nalalagyan ng paminta. Tsaka, lagyan ko na rin ng tubig. Lagyan na rin natin ng tubig. Ayan. Gusto ko lutong-luto yung isda. Kahit may magic sarap, lalagay pa rin ako ng betchin. Ayan. Gusto ko kasi ang betchin. Hindi talaga yan nawawala sa akin ang betchin. Kasi yun ang gusto ng mga nanay ko noon. Buhay pa. Betchin talaga ang gamit. Ayan, mga lods, isasalang na natin. Ayan. Salang natin ang apoy.